Ang kwento ay nagsisimula sa pinakamalakas na ninja sa kanyang angkan sa edad na labing-anim. Ang kanyang mga kasanayan na sinamahan ng kanyang malamig at kalmadong hitsura, ay ginawa siyang immortal. Ngunit isang araw, habang nagsasagawa ng isa pang misyon, si Gabimaru ay ipinagkanulo ng kanyang mga kasama at nahuli na nagresulta sa parusang kamatayan. Pinili nilang patayin siya sa pamamagitan ng paghiwa sa kanyang ulo. Itinaas ng berdugo ang kanyang sandata, nagtatanong tungkol sa kanyang mga huling salita, ngunit wala siyang sinabi. Ang berdugo ay nagbigay ng isang malakas na indayog, ngunit walang nangyari. Siya ay patuloy na sinusubukang patayin, ngunit ang sandata ay nahati sa dalawa bago mahiwa ang leeg ni Gabimaru. Hindi makapaniwala ang lahat na nakapaligid, at inisip ni Gabimaru kung bakit hindi siya namamatay. Sa gabi, binisita siya ni Sagi. Siya ay isang inspektor na gustong maunawaan ang kanyang buhay at kung bakit hindi siya kayang patayin ng sandata. Pinag-uusapan nila ang kanyang nakaraan at ang kanyang angkan. Gustong malaman ni Sagi kung bakit hindi siya namamatay dahil ba siya ay nakalakip sa buhay. Ngunit si Gabimaru ay walang anumang mga kalakip. Siya ay nagmula sa ninja clan kung saan ang lahat ay tinuturuan na pumatay. Mula sa sandaling ipanganak sila, dumaan sila sa masakit at nakamamatay na pagsasanay. Ngunit ang mga nabubuhay ay nagkakaroon ng higit sa tao na mga katawan. Na-curious si Sagi at nagtanong kung maaari niyang ipakita sa kanya ang ninjutsu, ngunit tumanggi si Gabimaru. Kinabukasan, nagpasya silang gumamit ng isa pang paraan ng pagpapatupad, ang pagsunog sa kanya. Ang apoy ay magbibigay ng hindi maisip na sakit, pagkasira sa kanyang balat, mga kalamnan at ang kanyang mga buto. Ngunit buhay pa rin si Gabimaru. Halos hindi nasugatan ang kanyang katawan. Tinanong ni Sagi kung sinusubukan ba niyang lumaban, ngunit sinabi niya na hindi. Nabigo ang kanilang mga pagtatangka na patayin si Gabimaru. Nagtatanong tungkol sa kanyang pamilya. Ipinaliwanag ni Gabimaru na ang kanyang mga magulang ay pinatay ng pinuno ng angkan noong siya ay sanggol pa lamang, ngunit hindi niya alam ang dahilan at wala siyang pakialam dito. Nang tanungin tungkol sa kanyang panaginip, wala siya nito. Pumapatay lamang siya ng mga tao at natapos ang kanyang mga misyon bilang isang ninja. Wala siyang nakikitang halaga sa buhay. Lumaki siyang natutong pumatay ng hindi nagpapakita ng emosyon. Tinanong ni Sagi kung paano siya nahuli at bakit. Ipinaliwanag niya na sinubukan niyang ihinto ang pagiging isang ninja at pinayagan ito ng pinuno ng angkan kung matapos niya ang isang huling misyon. Ngunit ang misyon na yon ay isang bitag para ipagkanulo at hulihin siya ng kanyang mga kasama. Matapos mabigo sa lahat ng pagtatangka, nagpasya ang mga tagapatupad na gamitin ang kanilang malupit na pamamaraan. Si Gabimaru ay hahatiin sa pamamagitan ng paghila sa kanyang mga paa. Tinali ang mga lubid at gagamitan ng lakas ng mga baka para hilahin sa magkabilaan. Nagsisimulang gumalaw ang mga baka, iniunat ang mga lubid hanggang sa maabot nito ang kanilang hangganan. Sa sumunod na segundo, hinila nito pabalik ang mga baka at bumagsak sa harap ni Gabimaru. Nabigo silang patayin siya muli at walang makapaniwala. Napansin ni Sagi ang kakaiba. Si Gabimaru ay wala ng rason para mabuhay, hindi maintindihan ni Sagi na si Gabimaru na walang pangarap ay gustong umalis sa angkan.
Siya ang pinakamalakas sa angkan hanggang sa puntong pinakasalan niya ang anak na babae ng pinuno. Ngunit ang pagpapakasal sa kanya ay isang bangungot. Ang kanyang asawa ay kabaligtaran kay Gabimaru. Siya ay walang pakialam at walang muwang. Parang hindi siya kabilang sa angkan. Binaliktad ng kanyang asawa ang kanyang buhay at hindi niya ito mahal. Pinapatanggal sa kanya ang kanyang sapatos kapag siya ay pumapasok sa loob ng bahay, pinipilit siyang magdasal, magpasalamat sa pagkain at magpahayag ng pasasalamat sa kanilang buhay. Si Gabimaru ay nabubuhay sa isang bangungot. Kung patuloy siyang maninirahan na kasama ang kanyang asawa, mawawala ang pagiging malamig at matatalo sa kanyang mga misyon. Kaya't nagpasya siyang hilingin sa pinuno ng angkan na makipaghiwalay at umalis. Tinanggap ng pinuno ang kanyang kahilingan. Ngunit kailangang gawin ni Gabimaru ang huling misyon. At iyon ay ang pagbitag at paghuli sa kanya. Siya ay pinagtaksilan at napagtanto na hindi siya makakaalis sa nayon. Kaya nagpasya na sumuko at tanggapin ang kapalaran. Kinagabihan, nilapitan si Sagi ng isang gwardya. Sinabi sa kanya na huwag masyadong lumapit kay Gabimaru dahil delikado ito. Siya ay isang halimaw, pinatay niya ang dalawampung lalaki nang siya ay arestuhin. Binanggit ng gwardya ang chismis na ang bawat ninja mula sa kanyang angkan ay walang kamatayan dahil uminom sila ng Elixir of Life. Nagulat si Sagi nang marinig ang tungkol sa elixir, nagsimulang mas maghinala pa kay Gabimaru. Inamin ni Gabimaru na siya ay isang taong walang laman, isang taong walang luha o dugo, isang taong gusto lang ay pumatay. Ngunit lumaban siya noong sinubukan nilang hulihin. Alam ni Sagi na nilalabanan niya ang mga pagtatangka sa pagpatay. Kasabay nito, nagsimulang mag-isip si Gabimaru tungkol sa kanyang mga salita. Nang malapit na siyang pugutan ng ulo, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para mabali ang sandata. Nang sinubukan na siyang sunugin, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para mabuhay. At nang sinubukan nilang paghiwalayin ang kanyang katawan, ginamit niya ang kanyang lakas para hilahin pabalik ang mga baka. Isang bagay sa kaloob-looban niya ang nagpapagana sa kanyang mga kakayahan upang pigilan siyang mamatay. Ngunit ipinangako niya na bukas na ang kanyang huling araw. Binuhusan siya ng kumukulong mantika, nasusunog ang kanyang katawan, ngunit umalis siya ng walang anumang pinsala. Pagkatapos, dinala siya ng mga gwardya sa ilalim ng lupa kung saan muli niyang nakita si Sagi. Ngunit sa pagkakataong ito ay may dala siyang katana. Siya ay isang mandirigma mula sa angkan ng Asiman. Nagulat si Gabimaru nang makilala niya ang kanilang angkan, na sikat sa pagiging pinakamahusay na mamamatay. Lumaki ang mga mata ni Gabimaru nang maramdaman niya na madali nitong putulin ang kanyang ulo at kinikilala siya bilang malakas na kalaban. Nagsisimula siyang magpanik at winasak ang kahoy sa kanyang kamay. Sa isang iglap, lumitaw si Sagi sa kanyang likuran at inindayog ang kanyang espada. Iniwasan ito ni Gabimaru, ngunit hinabol siya ulit. Muli siyang umiwas at napagtanto na ayaw niyang mamatay. Ipinaliwanag ni Sagi na nagsisinungaling si Gabimaru sa kanyang sarili sa buong panahon.
Sinabi niya na tinanggap niya ang kamatayan, ngunit mayroon siyang isang dahilan upang mapanatiling buhay ang kanyang asawa. Galit siya sa kanyang asawa subalit ito ay kasinungalingan lamang. Nag-iisa sa kanyang buhay, ngunit binago ito ng kanyang asawa. Sinabi ni Gabimaru ang tungkol sa lahat ng mga bagay na kanyang kinasusuklaman sa kanyang asawa, ngunit sa katunayan, iyon ang mga bagay na higit niyang pinahahalagahan. Siya ay naiinis at inaatake si Sagi. Ang matinding galit sa kanyang mga mata ay nagpapatunay na si Sagi ay tama. Sinigawan niya ito na tumahimik at inatake, ngunit ang mga alaala ng kanyang asawa ay pumasok sa kanyang isip na nagsasabi na siya ay hindi nag-iisa, at naniniwala na si Gabimaru ay mabait at hindi malupit na mamamatay tao. Hindi naniniwala si Gabimaru sa mga sinabi ng kanyang asawa ngunit ipinaliwanag na ito ay totoo dahil siya lang ang taong nakatitig sa kanyang mukha. Sa kanilang angkan, nakikita lang ang mga babae bilang isang bagay na maaaring magbigay ng hangin. Ngunit gusto niyang mamuhay ng normal, kaya nagpasya ang kanyang ama na sunugin ang kanyang mukha para hindi na siya magkaroon ng karapatan dito. Sa kabila ng lahat, hindi huminto ang kanyang asawa sa kanyang pangarap at gustong mamuhay ng normal kasama si Gabimaru. Hindi siya kumbinsido at binigyan siya nito ng isang halik at napagtanto na hindi siya nag-iisa. Bumalik sa laban, inindayog niya ang kanyang espada at sumisigaw na isa siyang walang pusong halimaw, ngunit ang katotohanan ay iniisip niya kung paano siya napunta dito. Palagi siyang umuuwi na puno ng dugo at mga sugat, at inaalagaan siya ng kanyang asawa na may ngiti sa mukha. Sa paglipas ng panahon, nagpasya siya na kailangan niyang magbago. Binalak ni Gabimaru na tumigil sa pagiging ninja at mamuhay ng normal. Ngunit siya ay ipinagkanulo, at napagtanto niyang nabubuhay siya sa isang panaginip at iyon ay imposibleng magkatotoo. Sa sandaling iyon, inilabas ni Sagi ang isang scroll of pardon mula sa Shogun. Ibinunyag niya na ang kanyang mga kasalanan ay patatawarin at ang kanyang asawa ay mapoprotektahan. Ngunit kailangan niyang tapusin ang isang misyon. Dapat siyang maglakbay sa isang mystical island at makipagkumpetensya sa iba pang mga kriminal upang makuha ang Elixir of Life. Nagulat si Gabimaru sa pahayag na ito. Ipinaliwanag ni Shaggy na nagpadala ang Shogun ng limang search party sa isla, ngunit walang nakabalik na buhay. Ang tanging bumalik ay ang kanilang mga bangkay na may mga bulaklak. Ang Shogun ay mas lalong nahuhumaling sa paghahanap sa Elixir of Life. Nagpasya na magpadala ng mga bihasang kriminal na sinentensyahan ng kamatayan sa isla at ang makakakuha ng elixir ay mapapatawad sa lahat ng kanyang mga kasalanan. Sinabi ni Sagi ang tungkol sa kanyang asawa na ito ay ligtas, at naghihintay na bumalik si Gabimaru. Tinanong siya ni Sagi kung ano ang kanyang gagawin. Ang tanggapin ang misyon at makasama ang kanyang asawa o ang mamatay dito. Nagalit ang mga mahistrado at nagsasabing kukunin ang kanilang mga ulo. Si Gabimaru, na naaalala ang matamis at inosenteng ngiti ng kanyang asawa ay gumawa ng desisyon. Bumagsak ang mga luha sa kanyang mukha at tinanong niya si Sagi kung gusto pa nitong makita ang kanyang ninjutsu.
Pagkalipas ng ilang segundo, ang kanyang katawan ay nagsimulang mag-apoy at sinusunog ang lahat. Tumalon mula sa mga nasusunog na bangkay, na sinabi ni Gabimaru na mahahanap niya ang Elixir of Life at ipinangako sa sarili na mabubuhay siya at babalik sa tabi ng kanyang asawa. Maraming salamat sa panunood hanggang dulo, mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito.